Yun, kataas ko lang maligo. Kaya nakabihis na ako. Tapos punta lang tayo kay Angelo. Yun, nakila Angelo na ako. Angelo! Angelo! Nagsundo pa. Ngayon, hintayin lang natin siya. Kaya na pa nandito si Panikan. Di na ako napag-video kasi naligo pa siya. Ngayon, nagbibihis siya. Palis na kami. Ito siya. Hi ka, hi ka, huy. Tara na, humarap ka. Ngayon. Sakay lang kami ng tricycle, tapos diretso school. Sa school na lang kami ulit magbibideo. Bye-bye. Sakay na kami ng tricycle. Ito namin yung tricycle namin.
Wow! At least, marami nagmamahal sa akin.
Hi ka sa vlog namin niya.
Ha?
Sa vlog namin, hi ka.
Hello. Tangina, mga kupal.
Vlogger kami, vlogger. Ano, malaglag na naman yan.
Salamat. Ikaw ang nakakahanap ng buhay ko. Yes. Walang padupa.
I'm a for you.
Ang video pa pala, nakita ko sa video. Ang nakita ko sa video pa. Nakita ko sa video, nagkakapit tayo ng ano. Ano naman?
Lagi nag-one side na yung buhok ko. Sa puso, isip, pagsasabihin sa'yo na gusto, gusto, gusto kita.
So, sa mga natin.
Review tayo eh. Review.
Review pa tayo.
Magugulo tayo sa kanila.
Ah, yung iba nagre-review. Hindi natin mga nagre-review, guys. At talaga babas ang buhay namin kung gulo. Ah, kumag. Garam na kayo. Ah, hindi. Maraming salamat sa paghatid sa amin na ligtas ya. Huwag mo, pera na ito.
Gulo tuloy yung buhok ko. Init, init lang, init. Init, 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 init. Dito sa kanila. Mabilisan lang to, tol. Baka na.
Baka akala nila binibidyo natin sila. Ito namin sa school namin guys. Natin kami naligtas si Kuya. Tropa na namin yan simula ngayon.
Sino ang magagaling?
Tayo diretso library.
Classroom! Huwag ka pumasok ako. Pwede na yan, tol.
Hindi na ba? Dito sa room.
Ah, uh, sino tayo sa library?
Aking lumalapit.
Kahit ako'y na...
Maaga kami ngayon kasi hindi kami late. Maaga tayo ngayon kasi hindi tayo late.
Busy dito sa school, mga ano, mga junior ay nagpa-practice.
Ako nag-speech choir pare.
Wala, wala, wala.
May lakad na tayo. Ang lugar ng pag-ibig. Akit namin sa room namin.
Diretso. Paano pumasok? Paano pumasok? Sabi ko sa'yo, tol eh.
Ang aga pala namin talaga. Kaya di talaga bagay sa amin maaga.
Kaya dapat laging late. Okay, dito na kami. Bawal pa kami pumasok kasi may mga grade twelve pa. Patayin na muna namin. Hello guys.
Let's bow our heads and feel the presence of the Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Naabutan kami ng ano, ng dasal laban naglalakad pare.
Papunta ng shot clock.
Shut up.
Okay.
Angelus yun, di ba kapag ano, sa mga Catholic school.
So, some announcements po para po bukas.
Ha?
So, our
Mag may assembly kami guys.
everybody eyes on me. Again, everybody eyes on me.
<laughs> Straight, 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 straight.
Again, everybody eyes on me.
Tigil na muna tong katarantaduhan na to. So guys, break time na namin guys. Ano, nag-order si Kelley ng pastil. Sila lang kakain.
Pastilan.
Pastilan. Di man akin yan, eh, kay Giant eh.
Hintayin namin.
Oo, ako na.
Hintayin namin na dumating yung pastil. Yung pastil hintayin pa namin. Mamaya na. Yun, pauwian na kami. Uwian na. Ma'am, ay ka sa vlog namin, ma'am. Ay ka sa vlog, ma'am. Sama ka sa vlog namin, ma'am. YouTuber na kami, ma'am. Subscribe ka sa amin. Subscribe sa amin, ma'am. Hindi, hindi ka namin papakita, ma'am.
Pa-shoutout, pa-shoutout ako. Pa-shoutout.
Shoutout, shoutout, sir. Shoutout.
Shoutout sa akin.
Yun.
Ayun, ayun yung shoutout sa akin.
Ma. Uwi, uwian na. Meron na nangyayari.
Uwi na. Ako naglilinis pa kasi cleaners.
Cleaner siya ngayon. Ako bukas cleaners. Tagal niya. Sino naghihintay? Dala-dala ko pa yung bag niyo. Number one supporter namin. Ito rin, ito rin, oh. Mga supporters.
Tagal nila mag-upload. Tagal ka nag-aabang.
Ang gulo niyo mag-video palagi eh.
Okay lang, okay lang. Nag-i-improve kami unti-unti, mag-i-improve kami.
Kaninong bag yun? Kunin niyo yung bag niyo.
Pinagbabaril na dati, pero di ako tinamaan.
Madilim, tol, madilim.
Ang dilim kasi pangapon kami.
May tatanong nga dyan. Awa mo.
Kaya, lo, hindi na kami makita. Liars kami, tol. Sa vlog namin. Hindi kayo makita.
Ah, dilim.
Angas. Vlog namin. What the? Tutoy! Vlogger kami, ma'am.
To, video mo to, video mo to, video mo. Video mo to, video mo. Sana all, kalbo.
Kalbo, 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 kalbo. Yan. Tagal na uwi yan. Kasi pangapon. Tapos bukas, pasok namin alauna. Tapos ganun pa rin uwi yan.
Pinakamasarap na pagkain, carbonara.
Carbonara!
Shoutout po ako, tol.
Shoutout nyo naman sa shoutout nyo.
Shoutout. Shoutout kay ano.
<laughs> Shoutout nyo naman sa shoutout nyo. Shoutout kay Tutoy.
Ano si Tutoy? Di makita, pare. Di makita, gago.
Si Majin Buu.
Majin Buu. Majin Burat.
Gago si Kiko Matos.
Pre, yung kambal ko. Kambal kami niyan eh. Ano?
Kiko Matos.
Oo nga no.
Pangis na ito!
Huwag kayo magdikit, nalalamangan ako. Huwag kayo magdikit, nalalamangan ako, tol.
Kiko Matos.
An Ya, pa-shoutout nga ya.
Ano?
Carbon Lodi.
Sado. Pre, lapit.
Carbon.
Carbon. Pitik check.
Ipic check.
Bungo.
Mapangas, tol. Pila na pala kami kasi
Gago, di ako kita dyan, man.
Dito, to, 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 to.
malapit na tayo bumaba.
To, kay ano, kay Hog Rider. Hog Rider.
Hog Rider.
Hog Rider.
Hog Rider.
Hog Rider!
May tagawa pa ng ilaw.
Outro daw, outro. Mamaya na pag nakalabas to.
Lang, online muna.
Mamaya tol, i-post mo na yung data natin, pwede daw kay Johnny. Online na, online, online.
Wait lang, antayin natin yung prinsesa. Antayin ng prinsesa.
Tinagalan po, tinagalan po.
Antayin ng prinsesa, oh. Bisa mo.
So tol, may guest tayo dito.
One line. One line.
Bye-bye, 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 bye-bye.
Bicol tayo na una, di naka one line.
Bye-bye, classmates.
Wala yun.
Hi!
Sensei, sensei.
Matrasan mo si ma'am!
Ay, andyan ka pa pala, ma'am. Ay, Tara, baba na tayo.
Lo. Okay, let's go guys. Dito na, dito na, dito na. Sunod, sunod, sunod.
Ay, so pala, ma'am. I did not saw it.
Asan bag mo ya? Asan bag mo na iyan? Kay Patrick.
Wait lang, wait lang.
Ang, ang ano, ang dilim, bili lang, bili, bili, bili. Oh. Nagpabaril na dati, pero hindi ka tinamaan. Hindi ka makalakad, hindi ka pa inatid.
Yung stop ko, tol, meron sumisigaw na teacher.
Uy, bilisan nyo!
<laughs> Okay lang yan, tol. Okay lang yan. Uy! Tol, nag-vlog kami, tol. May post namin sa YouTube.
Nagbabaril na dati.
Ito, na nakababa namin sa first floor. Baka mo na. Naiiyak ako.
Uwi na!
Bye-bye! End namin kapag nalabas namin ng gate. Ang journey ng dalawang kumag. Naiiyak ko, men.
Ano na buhok ko? Papagupit na ako next week.
Ihi mo namin.
Pinabayaan na babae sa hustler. Halik sa akin ng e-above, parang muling nilasahan. Wala ka, kaya wala kang Panama. Nate Man Worldwide, nasa lagi sa low ride. Uwi na. Eh, walang awa.
Na-play pa, na-play pa.
Oo, tol.
Ano pa mga to? Uy, si Tutoy, iniwan na tayo.
Oo lang yan. Wala man tayo pupuntahan, di ba?
Oo, oh, wala na tayo pupunta. Chill muna tayo. Gusto mo, toro muna tayo. Magkakape ako man.
Parang naubos pera ko ah.
Ay, ubos na pala pera.
Hawa mo na.
Pabaril dati, pero di ka tinamaan. Mami, ako pinapalapit.
Yun. Pauwi na kami.
Okay na kami, guys.
<clears throat> Uh, upload na lang namin to. Hindi namin alam kung kailan kasi ano, ganun, di kami marunong mag-edit.
Kailan?
Ano lang. Nagtitrip lang din namin.
Trip na lang edit namin, guys. Kaya, ayun na lang.
Basta, yun na lang. Tapos na ang uh, pang-apat namin na araw. Takpan mo na, tol.